Hi guys! Nandito ako sa farm. Nagpapakain ng hayop. Look at the llama, guys. Wala to sa atin ata tong klase na animals na to. Tingnan niyo yung jacket ko, guys, para ding balahibo ng llama. Wala tayong ganap ngayon, guys, kasi maulan. At saka malamig. Bahay lang kasi mamaya papasok sa bar. Tutulong sa boyfriend. Tingnan niyo sila, guys. Nahihiya sila. Kumakain sila eh. Tingnan niyo sila, guys, ha. Kung gaano sila kaganda. Yan ang llama, guys. Tingnan niyo yung balahibo niya. Kasing kapareha din ng jacket ko. Natatakot sila pag dumidikit ka sa kanila, guys. Tumatakbo sila. Hi! Say hi to my vlogs! Welcome to my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like. Tingnan nyo, guys, kung gaano kaganda. Yan. Yan yung mga llama, guys. Kumakain din sila ng dried grass. Hi! Say hi to my vlogs! Yan. Wala tayong ganap ngayon, guys, kasi maulan. Maulan dito at saka malamig. Kaya bahay lang kasi mamaya din pupunta na ako ng bar. Kasama ko ang boyfriend ko. Tingnan niyo sila, guys. Nagtitinginan. Yan lang ang ganap for today. It's my vlog. Pakain ng hayop. Mahilig kasi sila sa mga animals, guys. Tapos mamaya pag uwi ko, yung birds naman sa bahay. Yan. Ito ang buhay probinsya ng Netherlands.
Tahimik. Kasi ang mga tao dito nagtatrabaho na. It's makkelijk. Na eten. Eten allemaal. Tingnan nyo, guys. Shine. May sun. Pero <laughs> malamig. <laughs> Yan. Ito lang yung ganap ko for today's vlog. Tingnan nyo sila, guys. Nagtitinginan. <laughs> Kumain na kayo. Tingnan niyo yung mga anak nila. Ang laki na. Ito, oh. Yung naka-brown. Laki na. Hello. Hi. Kom. Hier maar niks. Yeah. Yeah. Goed zo. Sinisimhot lang nila, guys. Kung hindi ba tayo aggressive. Natatakot sila sa tao, guys. Hello. Come. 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 Say hi to my vlogs. Nee? Nee? Alleen kijken? Alleen te kijken? Yeah. Tingnan mo, guys, may init. May sun, pero malamig naman. Kanina nung naglalakad ako papunta dito, umulan bigla. Ngayon, mainit. Mainit na naman. Pero yung init nila, malamig. Hi! Say hi to my vlogs!
Yung balahibo nila guys, ginagawa tong ano, jacket. Yung para sa winter or kundi para sa cover ng lamisa. Anything, gawing design, decoration, lagay sa lamisa. Hi! <laughs> Hello! Hello! Sinisimhot niya kung hindi ba ako aggressive. Say hi to my vlogs! Yan. Yan ang life ko sa Netherlands, guys. Nagpapakain ng hayop ng boyfriend ko sa umaga. Tapos sa gabi, from Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, sa bar. Tapos Monday, Tuesday, Thursday, yan. Continuous yan pakain ng hayop. Tas pupunta sa grocery, mamimili para sa restaurant at saka sa bar, preparing, maglinis sa bar para sa opening. Yan ang araw-araw na gawain dito sa Netherlands. Tapos, minsan, pag may nagyaya magala, gagala din. Kahapon doon ako sa ano, sa Basin, mag-isa lang ako. Nag-try ako mag-walk lang kasi hindi ako marunong magbisikleta. Try ako walking. Buti na lang hindi ako naligaw. Doon, ang saya-saya ko kasi first time ko nang nakagala na mag-isa. Kasi kadalasan nakasakay sa sasakyan. Nakapunta ako doon sa grocery, yung sa cosmetic, may bumili ako na ano, personal gamit ko. Tapos pabalik, lakad ulit. But yung boyfriend ko tumawag na susunduin daw niya ako kung saan ako banda kasi pupunta kami ng grocery daw kahapon, kaya nakita niya ako. Kaya short walking lang going home. Kasi pumunta pa kami ng ano, ng grocery.
Or the bar and restaurant. Yan lang yung ganap, guys. Tingnan nyo yung init, guys. Kung nakikita nyo. Kung na may silaw ba. Yan, mainit yan, guys. Pero sa totoo lang malamig. Nakayas pa rin ako. Naka-jacket. I mean, naka-jacket. Jas kasi in Dutch. Yan lang, guys. Ito lang yung ganap natin, guys. Thanks for watching. I love you. God bless you all. Advance Merry Christmas to all of you, Philippines and Dutch. Paalam. Bye, guys. Thank you. Sa hindi pa nag-subscribe, please support my YouTube channel. Subscribe na. Doei. Bye. Grazie.